Welcome sa ating 12 Tastes of Christmas! Ngayon, lulutuin natin ang recipe ng aking Mama Bob, ang kanyang special barbecue. Simulan natin sa pagmarinate ng pork sa toyo, calamansi juice, pressed garlic, ground pepper, at carbonated drink. Ibabad natin ito for at least 1 hour o kahit pa overnight para mas masarap. At lulutuin natin siya sa aking secret weapon, ang Tough Mama Electric Griller. Gusto ko to kasi nababaliktad siya. Pwede itong side na to pag gusto natin ng grill marks. At dito sa kabila kung wala. Perfect din tong side na to pang samgyup. Hindi na rin natin kailangan ng uling, kaya perfect itong gamitin indoors. Pahiran lang natin ang ating barbecue ng secret sauce ni Mama Bob. At dahil mukhang mapapadami tayo ng kain, naghanda na rin ako ng kanin gamit ang Tough Mama Low Carb Rice Cooker. Tinatanggal nito ang excess starch water habang niluluto, kaya less na ang carbs ng kanin mo. Tikman na natin!